Mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa ngayon ay pag-uusapan natin na mga signs mga ka-inspired na malapit nang mabaliw sa iyo ang isang lalaki. Kung handa na kailangan masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang signs mga ka-inspired na malapit nang mabaliw sa iyo ang isang lalaki, padami na ng padami ang oras niya sa iyo. Yan ang unang senyales ka-inspired ng isang lalaki ay malapit nang mabaliw sa iyo. Padami na ng padami ang binibigay niyang panahon sa iyo at atensyon. Alam niyo mga ka-inspired, magandang bagay yan sapagkat mararanasan mo ang pag-ibig ng isang lalaki, lalo na kapag ang lalaking yan ay mahal mo rin. Kasi yung ibang babae dyan, nakukulangan eh. Kaya mapalad ka pag ang boyfriend mo o mister mo ay lubos kang minamahal. At yung iba naman dyan namamangha nagugulat. Bakit? Sapagkat noon, palagi nagkukulang ng oras ang kanilang partner na lalaki sa kanila. Pero ngayon, talagang ikaw na mismo ang napapaisip bakit napakadami ng oras sa'yo. At ang atensyon niya ay buong buo pagdating sa'yo. Kahit marami siyang ginagawa, busy siya, may meeting, nakaschedule ang mga gagawin niya, nagbibigay pa rin siya ng panahon sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, pag ang isang tao ay nagmahal at umibig at nabaliw sa pag-ibig, walang makakapigil dyan. Talaga namang ka-inspired kahit harangan pa yan ng kahit ano. Talaga namang kahit ano pa mang sitwasyon, gagawa yan ng paraan para makita ang taong mahal niya. Ganun yan kapag ang isang tao ay malapit nang mabaliw sa'yo, gagawin niya lahat para sa'yo. At palagi ka niyang bibigyan ng oras sapagkat lagi ka nasa utak niya. At kapag palagi ka nasa utak niya, palagi ka niyang hahanapin pa. At gusto niyang malaman kung anong ginagawa mo dahilan kung bakit kakamustahin ka niya. Isa yun sa mga signs ka-inspire na ang isang lalaki ay malapit nang mabaliw sa'yo. Padami na ng padami ang binibigay ng oras sa'yo. Kapag kaganyan binabati kita ka-inspired sapagkat ang isang lalaki ay tunay na nagmamahal sa'yo ka-inspire. Pangalawang senyales ka-inspired na malapit nang mabaliw sa'yo ang isang lalaki, dumadalas na siyang mag-update at magtanong. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang taong nagmamahal at palubos ng palubos ng kanyang pagmamahal doon sa taong mahal niya, ay palagi itong tanong ng tanong. Bakit? Sapagkat maraming nabubuong katanungan sa utak niya. Dahilan kung bakit palagi siyang tanong ng tanong sa'yo. Ikaw na mismo kung minsan ang naiinis sa kanya at nagugulat ka palagi siya nag-update sa'yo at nagtatampo siya pag hindi ka nag-update sa kanya. Ka-inspired siya sa mga signs na dapat mo mapansin sa boyfriend mo o mister mo. Pag yan ay lubos na nagmamahal sa'yo, ano ba kasing ginagawa mo? Sinusunod mo ba ang mga payo namin sa inyo? Dahilan kung bakit ang boyfriend o mister niyo nababaliw na sa inyo? Eh talaga maganda yan, ka-inspired. Upang mapalayo siya sa tukso, hindi siya maakit ng tukso, ikaw lang ang ibigin niya, gawin mo yung mga tinuturo namin sa inyo. Ka-inspired, ano ba yung mga tinuturo niyo sa kanila, sa mga bago dyan?
Dapat kayong mag-self-improve at huwag kayong maghahabol sa lalaki. At kapag sobrang dapat marunong ka mag-no contact rule at lumayo, talaga naman ka-inspired, mahalin mo ang sarili mo upang mahalin ka niya. Huwag kang laging available, huwag kang laging magparamdam. Huwag mabilis mag-reply, pakita mong busy ka rin, magpaka-value ka, ka-inspired. Sa mga talagang dapat mong malaman, signs ng isang lalaki ay malapit na mabaliw sa'yo. Madalas siya mag-update sa'yo. Madalas ng padalas, lagi siya nagtatanong sa'yo ng kung ano-ano, ka-inspired. Pangatlong signs mga ka-inspired na malapit nang mabaliw sa'yo ang isang lalaki, dumadami at humahaba na ang message niya sa'yo. Yung pangatlo, ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, mga ka-inspired, kapag isang tao in love, maraming naiisip yan. Maraming nararamdaman yan patungkol sa'yo, sa taong mahal niya. Dahilan kung bakit nagiging madrama, nagiging emosyonal, nagiging romantiko, nagiging talagang malambing, at nagiging talagang makatapangay. Talaga naman dahil sa pag-ibig na yan na nararamdaman ng kanyang dibdib at puso. Dahilan kung bakit nagiging creative ang kanyang utak, dumadami ang mga sinasabi niya sa'yo. Dumadami ang mga pangako niya sa'yo. Dumadami ang paglalambing niya sa'yo. Dumadami ang oras niya. Sinisipag siya mag-type ng message sa'yo. Chat ng chat, text ng text. Pahaba ng pahaba ang mga sinasabi niya sa'yo sapagkat talaga naman, mas lalo ka niyang iniibig at minamahal ngayon. Senyales na isang lalaki ay malapit na mabaliw sa'yo. Ganyan ba ang nararanasan mo ngayon sa boyfriend mo o mister mo? Na noon, konti lang siya pag nag-message sa'yo. Na noon, konti lang siya, tingnan mo, napakaiksi pa kapag siya ay nag-chat o nag-reply sa'yo. Pero ngayon, tingnan mo ang pagbabago. Kapag ang tao, lubos kang minamahal, marami siyang sinasabi sa'yo. Pag ang isang tao na in love sa'yo o in love sa'yo, marami siyang binabanggit sa'yo. Pag ang isang tao nagbabago na at nagiging better na ang mapag-ibig niya sa'yo at mas lalo ka niyang minamahal ngayon, nag-iiba ang kanyang mga mensahe sa'yo. Dumadami, humahaba na ang kanyang sinasabi sa'yo. Tulad sa chat o text ka-inspired, mapapansin mo, senyales ng isang lalaki mas lalo ka nang minamahal at nababaliw na sa'yo, ka-inspired. Pang-apat na senyales ka-inspired na malapit na mabaliw sa'yo ang isang lalaki, pasipag na siya ng pasipag, mag-effort sa'yo. Yung pang-apat ka-inspired. Ganyan ba ang nararanasan mo ngayon na napapansin mo sa partner mo? Na noon di naman siya masyado nag-e-effort sa'yo. Tamad pa ngang mag-effort eh. Para bang napipilitan pa nga eh. Kailangan mo pang sabihan. Walang, hindi nag-i-initiate. Diba? Kailangan pang, diba, pakiramdaman. Pero ngayon ka-inspired, kahit hindi ka magparamdam, kahit hindi ka magreklamo, kahit na hindi ka kumibo, kahit wala kang sabihin sa kanya, kahit hindi ka mainis, kusa siya nag-e-effort sa'yo. Pasipag siya ng pasipag sa mga ginagawa niya sa'yo. Maparamdam, mapakita lang sa'yo ang kanyang pagmamahal. Sapagkat ganyan yan ka-inspired, kapag ang isang tao nagmamahal o nababaliw na sa pag-ibig, hindi mo na yan kailangan pang sabihan, hindi mo na yan kailangan pang pagalitan, hindi mo na yan kailangan pang palalahanan. Talaga naman magkukusa yung kumilos para sa'yo, sapagkat mismo ang puso niya mag-uutos sa kanya na kumilos at mag-effort para sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, napaka makapangyarihan ng pag-ibig.
Kahit na mga mahihirap na bagay ay kayang gawin. Kahit na isang tamad na tao, isang batugan na lalaki, kayang kumilos dahil sa pag-ibig, ka-inspired. Kahit pa ang isang matalinong tao, mataas ang pinag-aralan, talaga namang mataas ang narating sa buhay, kayang gawing bobo at tanga ng pag-ibig kahit napakalakas pa ng iyong katawan. Kaya kang panghinain ng pag-ibig kapag ikaw ay nasaktan. Kahit pa sabihin natin napakatapang mong tao dito sa daigdig, kahit sobrang lakas ng loob mo kapag ikaw ay umibig, matatakot ka ding mawala siya. Ka-inspired. Sa mga signs ng isang lalaki ay malapit nang mabaliw sa'yo. Dapat mong tandaan at dapat mong ka-inspired isip-isipin ang bagay na yan. Panlimang senyales ka-inspired na malapit nang mabaliw sa'yo ang isang lalaki, napapadalas na rin ang pagseselos niya. Yung panlima, ka-inspired. Dahil yung mga inspired, syempre naman, alam natin lahat na pag ang isang tao ay nagsiselos, yun ay dahil mahal niya tayo. Dahil siya ay nagmamahal sa atin. Pero pag talaga namang napapadalas na, at parang feeling mo minsan o naiisip mo minsan hindi na normal, na kahit maliit na bagay o kahit naman kayang unawain ng sino man, siya para sa kanya, pinagseselosan niya pa. Big deal sa kanya. Di ba? Na, nagiging sobrang seloso. Nagiging sobrang parang obsessed na eh. Di ba? Signs yan ka-inspired ng isang lalaki, malapit nang mabaliw sa'yo, baka baliw na sa'yo. Di ba? Alam nyo, pag ang isang tao sobrang nababaliw na o sobrang na-inlove na, nagiging makasarili yan at nagiging madamot yan sa'yo. Talaga namang ka-inspired. Sa mga signs na talaga mga lalaking yan ay mas lalo ka nang minamahal ngayon. Dapat mo siyang kausapin sapagkat ang selos ay isang delikadong bagay din. Kapag ito ay sumobra, masarap ang selos kapag ito ay tama lang. Sapagkat napapakita ng isang tao na siya ay nagmamahal at nagki-care sa isang tao. At masarap itong pakiramdaman kapag yung taong mahal mo ay talaga namang meron pinagselosan, ibig sabihin nun, ayaw kanyang mawala. Pero palagi nyo rin tatandaan ka-inspired na ang selos na yan, marami na rin nawasak na pamilya dyan at nawalan ng buhay. Dahil sa selos na yan ka-inspired, pag sumobra ang selos, hindi maganda, hindi ka makakagawa ng tama, sapagkat hindi ka makakapag-isip ng tama. Ang mangingibabaw sa iyo ang emosyon. Kaya kung ang boyfriend mo o mister mo ay napapadala sa pagselos, kausapin mo siya. Mag-usap kayo one-on-one, puso sa puso, seryoso. Sabihin mo, huwag kang ganyan kung ayaw mong masira tayo, kung ayaw mong mawala ako, kung talagang ayaw mong maagaw ako ng iba, sapagkat ayaw ko ng sobrang seloso. Diba? At kayo namang ibang mga babae naman dyan, baka ikaw naman yung sobrang selosa. Huwag kayong ganyan. Dapat sapat lang, magpaka-matured, mag-unawaan, mag-usap at talaga namang mag-intindihan sapagkat ka-inspired. Walang naidudulot ang sobrang pagselos sa isang relasyon. Maraming nasisirang tahanan at relasyon sa selos na yan. Dapat sapat lang, dapat tama lang, dapat mag-unawaan, dapat magtiwala sa isa, dapat katiwa-tiwala ang isa't isa. Isa yun sa mga signs ng isang lalaki ay talagang malapit na mabaliw sa'yo. Napapadalas na ang pagselos niya ka-inspired. Ang anim senyales, mga ka-inspired, na malapit na mabaliw sa'yo ang isang lalaki, mas nagiging mapagbigay at matulungin na siya sa'yo. Pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang tao in love, gagawin niya lahat Gagawin niya lahat para dun sa taong mahal niya. Kahit ikaw naman eh. Diba, sino sa inyo yung nakaranas ng umibig? At yung umibig ng sobra na halos mabaliw ka na. Diba, handa kang ibigay ang lahat? Dahil sa pag-ibig, dahil dun, para dun sa taong mahal mo. Matulungan lang siya, mabigay lang yung pangangailangan niya, mabigay lang yung gusto niya, yung iba nga sa inyo, mabigay na yung layaw niya. Pero wag naman sanang ganun. Dapat gamitin mo ang utak mo, wag laging puro puso. Ka-inspire. Sa mga signs ng isang lalaki ay malapit ang mabaliw sa'yo. Mas lalo siya nagiging mapagbigay, mas lalo siya nagiging matulungin. Noon nga eh, parang nagdadalawang isip pa siyang tulungan ka. Napapaisip pa siya kung bibigyan ka niya. Yung iba nga madamot pa. Yung iba nga talaga mas selfish pa. Pero ngayon nagbago na. Bakit ganyan? Ibig sabihin na niya mas lalo ka nagiging mahalaga. Alam niyo kasi mga ka-inspired, pag ang isang tao ay pinapalagahan mo dahil mahal mo, mag-i-invest ka dyan. Kasi nga may value siya para sa'yo. Nag-i-invest ka dahil alam mo na mahalaga siya sa buhay mo at ayaw mo itong mawala at ayaw mo itong masira. Ka-inspired. Sa mga signs na ang boyfriend mo, mister mo, ay mas lalo ka nang mahal ngayon. Lahat ginagawa niya na para sa'yo. Kahit mahirapan siya magsakripisyo at magbigay pa ng tulong sa'yo. Handa siyang ibigay ang lahat, talaga mang matulungan ka lang sapagkat mahal ka niya at ganyan ang pag-ibig at tunay na pag-ibig, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe sa baba, click nyo po yung subscribe mga ka-inspired, click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage po sa aking Facebook, ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa message niyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!